Lalapindigowa-i, Kung Bakit Maliit ang Bewang ng Putakti. Pabulang Maranao, batay sa pananaliksik ni Doktor Nagsura Madale. Isang masipag na magsasakang Maranao ang putakti na si Lalapindigowa-i. May dalawa siyang asawa, si Odang na isang hipon at si Orak na isang itlog. Labis na nagsusumikap si Lalapindigowa-i upang mapakain at maalagaan ng mabuti ang kanyang dalawang asawa. Malayo sa kanilang tahanan ang bukirin na pinagsasakahan ni Lalapindigowa-i. Kung kaya, naisipan niyang pakiusapan ang kanyang dalawang asawa na dalhan siya ng pananghalian. Nagkasundo ang dalawang asawa na dadalhan siya ng pagkain sa bukid. Nagdaan ang maraming araw ng pagdadala ng pagkain sa bukid. Nakaramdam ng pagkayamot at pagkapagod ang dalawang asawa ni Lalapindigowa-i. Isang araw, sa daan patungong bukid, ay nagalit si Odang at tumangging magdala ng pagkain. Maging si Orak ay ayaw na ring magdala ng pagkain. Nagsimulang magdadamba si Odang na naging dahilan upang siya'y mahulog sa kasirola at magkulay pula ang balat. Naawa si Orak kay Odang kaya ipinaghele niya ito. Hindi sinasadyang tumama si Orak sa bunganga ng kasirola at tulad ni Odang, naluto rin siya. Inip at gutom na si Lalapindigowa-i kaya nagpasya na siyang umuwi. Sa daan, nakita ni Lalapindigowa-i ang basag na kasirola at ang mga asawa niya na parehong naluto. Nagalit si Lalapindigowa-i sa kanyang mga asawang tamad at sa kaparusahang tinanggap ng mga ito. Sa labis na pagkagutom, hinigpitan ni Lalapindigowa-i ang kanyang sinturon dahil alam niyang wala nang magluluto para sa kanya. Simula noon, lumiit ng lumiit ang bewang ng putakting magsasaka na si Lalapindigowa-i.